Sa wakas, te, nandiyan na sila. Ayan, oh. Kasi sabi ni Ate Yel, may balita na sa motor ni Owa. Joshua!
Owa.
Si Ate Yel, oh.
Ano, chinat na namin si Barney.
Hindi, kanina pa nga kami naghihintay dito.
Oo, kanina pa kami dito.
Inaabangan ka namin.
Ayun nga kasi nagchat na ako kay Barney. Sabi ko kasama ko si Butchik para talagang pumunta siya.
Te, tagal naman na nan, te.
Napakailang naman Parang palusin pa naman si ano. Ano ba sabi?
Sabi ko si...
Papunta na raw?
Eh, sabi ni Ate Yel, eh. Sabi niya, di ba, antayin lang natin dito. Nakita mo ba si Barney?
Eh di sana.
Tara, lapitan na natin. Hindi, tingin ko nakaamoy na yan eh.
Oo, tara.
Oo, baka ano na yun.
Ayun siya, oh.
Tangina mo, buli mo, buli mo kay pare! Buli mo!
Sa wakas, te, nandiyan na sila. Ayan, oh. Kasi sabi ni Ate Yel, may balita na sa motor ni Owa, kaya pupuntahan na namin sila.
Wait, kasi ano, di ba na nakaraan dapat, ano, nakausap ko na si Barney.
Oh, tapos,
Eh, ang sabi ko nga, pupunta, ano, magkikita kami doon. Asan na?
oh.
Nandito siya. Wala pa, mamaya pa. Siyempre, kailangan naka-set up.
Teka lang, teka lang, ate, mamaya.
Oo na, kung ano naman.
Set up, ikaw yung na-set up niya, mamaya marami na naman sila. Eh, dinayari na naman tayo.
Tatlo kami. Tatlo kami. Tatlo kami nandun nag-aabang. Dapat kayo nila Owa. Nakaabang na rin kayo kasi nga kailangan natin mabawi.
Eh, paano mag-aabang? Eh, kanina pa sila nag-aantay sa'yo dun.
O tara na, puntahan natin sila.
Oo, tara. Ayan doon sila, ayun, oh. Ayun sila, oh. Oh.
Andiyan naman sila eh. Andiyan naman sila eh.
Eh, kayo, ikaw ate yun na naman, set up, set up ka na naman pag tayo yung na-set up dito.
Hindi yan. Paano tayo makakabawi, di ba? Tsaka sinabi ko kasi kasama si Colleen, kaya pupunta yun.
Baka mamaya kung ano gawin sa atin ng mga yun.
Baby loves yan eh.
Kung sa bagay,
Siyempre, gusto ka na.
umahal ka nun, te.
Oo nga pala. Mahal na mahal ka nun.
Pero hindi.
Hindi yung tatanggi.
Pero baka mamaya.
Kaya ano eh. Oh, hindi tayo sasaktan nun. Nandyan siya eh.
Sure ka ba?
Joshua!
Owa.
Si Ate Lo.
Ano, chinat na namin si Barney.
Hindi, kanina pa nga kami naghihintay dito.
Oo, kanina pa kami dito.
Inaabangan ka namin.
Ayun nga kasi nagchat na ako kay Barney. Sabi ko kasama ko si Butchik para talagang pumunta siya. Ngayon mag-aabang kami doon, mag-aabang kami doon. Dapat dito kayo sa may likod ng sasakyan para pag andyan na siya si ano.
Sige. Oo, tara. Tara, tara. Oo, sige. Doon kami magtatago sa likod ah.
Ano, tara?
Tapos sa inyo sama na lang kami pag nandiyan si Barney.
Oh, sige. Oh, sige.
Uy,
Tara,
O, sige. Tara,
kayo, ano,
tara, tara.
pwesto na kayo.
SJ?
Oo, sa likod lang kami.
Uy, tara na.
Bakla, magtago na kayo, kami na
Halika na.
Tara, doon kami.
bahala dito.
Si Barney ah.
Oo, sige, kami bahala doon. Tangina nun eh.
Kuya, dun lang kayo ah.
Tara, wa, tara.
Pagmanman kayo.
Be, bye.
Tara na! Tara!
Abangan natin doon.
Te, tagal naman na nan, te.
Napakailang naman Parang palusin pa naman si ano. Ano ba sabi?
Sabi ko si...
Papunta na raw?
Eh, sabi ni Ate Yel, eh. Sabi niya, di ba, antayin lang natin dito. Nakita mo ba si Barney?
Eh di sana.
Tara, lapitan na natin. Hindi, tingin ko nakaamoy na yan eh.
Oo, tara.
Oo, baka ano na yun.
Oo, mamaya, hindi na yung pupunta.
Palos na yun eh. Aray.
Hindi na yung pupunta dito.
Barney! Asan na si Barney?
Sabi niya kasi pupunta na siya.
Oo nga, ayun no, kutit na.
Tagal, ang kati-kati na.
Hindi, tingin ko nakaamoy na yan eh.
Kaya nga eh, sabi ko sa Ate Yel, eh. Mamaya, may kasama pa yun.
Kuya, paano natin mababawi yung ano, motor? Oo.
Wala eh, putang ina eh. Wala tayong magagawa dyan pag ganyan, hindi siya umaano eh.
Uy! Ano? Ayun siya.
Ayun na!
Tangina mo, buli mo, buli mo kay Barney!
Uy, bilis!
Huli mo! Hoy, ito bilihan mo! Hoy, kaya bakit wag na?
Tangina nun, sabi ko na, nakaamoy yun eh.
Sabi ko na eh. Siya nga yun eh. Ate Yel!
Ano na yun?
Eh, sabi ko na sa'yo eh, hindi mapakaano eh.
Wala, palpak yung setup natin.
Yan, nakita tuloy tayo. Nakakatakas tuloy.
Palpak yung setup natin. Alaman niya pa na magkakasabot tayo.
Ano ba yan siya?
Di, sige, tara, mga ano natin yan.
Tara na.